Si kapatid na Rap Abonita naman po mula sa Santa Rosa, Laguna, isang Christian. Kapatid na Rap, magandang gabi sa iyo. Ano po ang inyong katanungan? Nandyan po si kapatid na Eli. Sige po, paki-unmute po yung ating mic. Kapatid, hindi po.
Opo.
Ayan, yan.
Opo.
Sige po, go ahead po. Tuloy po kayo.
Magandang magandang gabi po, kapatid na Eli at kapatid na Daniel. Ang tanong ko po ay dalawa kung ang tanong ko po ay dalawa kung sakaling masagot po. Ito po ang aking tanong una. Nalaman po ba ng leader ng mga relihiyon ng una at yung mga nagpahirap sa kanya gaya nila Poncio Pilato at saka yung mga taong nagsisigaw na ipako siya sa cross, nalaman po ba nila na ang Panginoon Jesus ay nabuhay na muli?
Alam mo kapatid, nung panahon na yon, uso na ang fake news. Ang ipinapakalat ng mga kaaway ni Kristo, hindi siya nabuhay na maguli. Ang pinapakalat nila, yung katawan niya nung natutulog yung mga bantay, ay ninakaw ng mga alagad at inilagay sa ibang lugar para palitawin na hindi siya nabuhay na maguli. At yun ay nung kasalukuyang patay siya, yun na ang plano ng kanyang mga kaaway, no? <clears throat> May plano na sila na sabi pa nga nila kay Pilato, magpabantayan mo yan dahil sabi niyan mabubuhay siya maguli eh. Eh pabantayan mo, baka mamaya nakawin ng kanyang mga alagad, eh sabihin nabuhay ngang maguli. Basahin natin ang 27:63 ni Mateo.
Na nagsisipagsabi, Ginoo, naaalaala namin na sinabi ng magdarayang yaon nang nabubuhay pa, pagkaraan ng 3 araw ay magbabangon akong muli.
Sabi ng mga walang hiya, nakaaway ni Kristo, naalala ika namin yung sinasabi niyang magdarayang yaon. Tamo kung tawagin si Kristo, magdaraya. <clears throat> Napakawawalang hiya nitong mga tarantadong ito. Akala mo nadaya sila. Wala naman dinaya si Kristo eh, kahit sino. Garantisado sa Biblia, wala siyang dinayang kahit sino. Sinabi yan ni Pedro na hindi siya kinasumpungan ng daya. 2:22 ng unang Pedro, kapatid na Daniel.
Na siya'y hindi nagkasala o kinasumpungan man ng daya ang kanyang bibig.
Kailanman di siya nagkasala, hindi kinasumpungan ng daya ang kanyang bibig. <laughs> Pero ang sabi nitong mga tarantadong gago na ito, sabi, kanong mandarayang yon nung nabubuhay pa, pagkaraan ng 3 araw, magbabangon akong muli. Anong gusto nilang sabihin? Tuloy natin sa 64.
Ipag-utos mo nga na ingatan ang libingan hanggang sa ikatlong araw. Baka sakaling magsiparoon ang kanyang mga alagad at siya'y nakawin at sabihin sa bayan, siya'y nagbangon sa gitna ng mga patay at lalong sasama ang huling kamalian. Sinabi sa kanila ni Pilato, mayroon kayong bantay, magsiparoon kayo, inyong ingatan ayon sa inyong makakaya. Kaya't sila'y nagsiparoon at iningatan nila ang libingan. Tinatakan ng bato na kasama nila ang bantay.
Ah, nilagyan pa ng selyo yung bato. <clears throat> Para tama nila kung ninakaw nga yung bangkay ni Kristo. Walang hiya talaga itong mga tarantadong ito eh. <clears throat> Napakawalang hiya. Para sabihin mo si Kristo magdaraya, ano? Nasasaktan ang kalooban ko eh. Kung pwede lang mumurahin ko itong mga tarantadong ito ng Napakawalang hiya nitong mga gagong ito. Napakawalang hiya. Tinawag si Kristong magdaraya. Kaya sabi nila kay Pilato, pabantayan mo. Eh, sabi naman ni Pilato, kayo magbantay. Sabi ni Pilato, meron kayong bantay, pumaroon kayo, ingatan nyo sa inyong makakaya. <laughs> Eh, ang nangyari, kahit may bantay, nung dumating ang ikatlong araw, nawala yung ano ron, yung katawan, ano? 28:11 natin basahin.
Samantalang ngang sila'y nagsisiparoon, narito ang ilan sa mga bantay ay nagsiparoon sa bayan at ibinalita sa mga pangulong saserdote ang lahat ng mga bagay na nangyari.
Ayan, may nangyari pala. Yung mga bantay, iniwan yung libingan, pumunta sa mga kasabwat nilang pangulong saserdote, sila Caipas, yung biyenan niya, marami silang mga magkakasabwat para palitawin si Kristo'y masama eh. Ah, para rin ako. <laughs> Pagkakasabwat yung mga kaaway ko para pasamain ako sa internet eh. Nangyari kay Kristo yan eh. <clears throat> Ang sabi doon sa 28:11, yung mga bantay, iniwan na yung libingan, pumunta na sa mga pangulong saserdote. Bakit? Tuloy natin.
At nang sila'y mga kipagkatipon na sa matatanda at makapagsanggunian na, at nangagbigay sila ng maraming salapi sa mga kawal, na nangagsasabi, sabihin ninyo, nagsiparito ng gabi ang kanyang mga alagad at siya'y kanilang ninakaw samantalang kami nangatutulog. At kung ito'y dumating sa tainga ng gobernador, ay siya'y aming ihikayatin at kayo'y aming ilalagay sa panatag. Kaya't kinuha nila ang salapi at kanilang ginawa alinsunod sa pagkaturo sa kanila. At ang pananalitang ito ay kumalat sa gitna ng mga Hudyo at nananatili hanggang sa mga araw na ito.
Tamo, yan ang fake news na sinasabi ko. Panahon pa noon, 2,000 years ago, meron ng fake news. At alam mo kung sino ang nagtataguyod ng fake news? Yung nalalagyan. Nilagyan ng mga pangulong saserdote yung mga kawal, binigyan ng pera. Ipagsabi nyo, naninakaw yung kanyang bangkay. Kasi hindi na nila makita eh, na nagulat pa nga yung mga bantay, bigla na lang nawala eh, <laughs> yung bangkay ng Panginoong Hesus. Nagulat sila eh. Eh, hindi naman, wala naman taong pumasok, wala namang makakapagbasta-basta makakapaggulong ng bato. Tapos bigla na lang nawala doon yung <clears throat> bangkay. Eh, nag-imbento na sila ng kwento. At naglagay ng suhol yung mga pangulong saserdote para pabulaanan ang pagkabuhay na mag-uli ni Kristo, magkalat ng fake news. Parang ganun ngayon sa ating panahon. Merong mga media outlets nakakatanggap ng mga suhol para magkalat ng masasamang balita. Ganun ang nangyari sa panahon ni Presidente Marcos eh. Pinasama siya ng pinasama sa media eh. Lahat ng patayan, ibinintang kay Marcos. Kaya napakasama lumalabas nung regime ni Marcos. Pero kung babalikan nyo mga matatanda nung martial law, naku, mas maganda nun. Hindi ka natatakot maglakad. Ha? Walang maraming droga nun. Ha? Nung panahon na yon. Kasi buhay na ako nun eh. Nangangaral na ako sa Pampanga nun eh. 1972 nang i-declare ang martial law. Yung buong panahon ng martial law, napakaganda dahil bago yung martial law, eh, natatakot din akong magsalita ng buong-buong ano eh. Kasi merong mga pastor doon ng aali-aligid, may daladalang revolver. Eh, nung i-declare ni Marcos yung martial law, bawal magdala ng baril. Ah, nakapagsalita na ako ng dinidiretso ko na. <laughs> Kasi mga iglesia ni Manalo, tatapatan ako eh. Ang mga ministro, may mga nakasukbit na revolver eh. Alam ng mga kapatid yan sa Pampanga eh.
Nung yung isang taga-Angeles eh, babarilin na ako talaga eh, sa diskusyon eh. Nakita lang nung BSDU eh. Eh, merong apat na BSDU, may hawak na machine gun. Hoy, tumigil ka, tatamaan ka, sabi ng mga BSDU, kasi papatay na ko eh. <clears throat> No? Kaya nung mag-martial law, maluwag ang loob ko kasi wala nang may dala-dala ng baril, bawal magdala ng baril nung martial law. Kasi nga maraming mga masasamang loob eh. Ang punto ko, kapatid, ano, hindi lang sinasabi nung iba, pero tanungin niyo lahat ng nabuhay nung martial law. Ang nagrereklamo lang, yung mga kalaban ng gobyerno. Ano? Yun lang ang mga puro reklamo, puro reklamo, pero napakaganda nun. Matahimik ang Pilipinas nun. Walang ganyang kagulong mga politiko na. <laughs> Ngayon, kalimutan na natin yan. Baka sabihin nyo, kakampi pa ako ni Marcos eh. Pero ang ibig ko lang sabihin, yung naranasan namin ng martial law, <clears throat> ang society, maayos, walang masyadong krimen, bumaba ang mga violence sa mga daan, sa mga public places, mababa ang crime rate noon. At meron naman pwedeng pagbatayan. Tanungin nyo si Senador Enrile ngayon. <laughs> Sabi ko nga, kapatid na Daniel, ba't hindi mo i-guess si Senador Enrile? <laughs> Makakuha ka ng impormasyon kay Senator Enrile sa Get It Straight. <laughs> Kasi siya isang saksing buhay na kung ano ang benefits ng martial law, na ang mga mainstream media pinapalabas na napakasama ng martial law. Ano? Eh, ang mga gumagawa ng masama nun, yung mga kalaban ng gobyerno eh. Nambobomba, pumapatay ng tao, tapos ibibintang sa rehimeng Marcos. Mali yun. Lalagay lang tayo sa hustisya. Tanungin nyo yung matatanda na buhay pa hanggang ngayon nung martial law, nakaranas sila ng magandang atmosphere. <clears throat> Ako kasi isa doon eh. Nakakapaglakad ako ng kahit na alas 10 ng gabi, alas 9. Oh, may mga NPA noon, may mga hukbalahap. Pero awa ng Diyos, wala kaming naranasang kalupitan sa mga tao. Yung dinadaanan namin, mga teritoryo ng NPA, naglalakad ako para mangaral ng aral ng Ebanghelyo. Eh, matitino ang mga tao noon, pati mga NPA at mga ano noon, mga hukbalahap.
Ewan ko ngayon, pero noon talagang matahimik. <laughs> Ngayon, ang ibig kong sabihin, ang punto ko rito, ang mga nagbabalita, pwede palang maimpluwensyahan ng suhol. Sinuhulan nila ang mga gwardya para sabihin ninakaw siya. Pero hindi totoo na ganun ang nangyari. Tignan natin ang tunay na pangyayari kung talagang ninakaw yung kanyang bangkay. Ito ang sabi sa 28:1.
Nang magtatapos ang araw ng Sabat, nang nagbubukang liwayway na ang unang araw ng sanglinggo, ay nagsiparoon si Maria Magdalena at ang isa pang Maria upang tingnan ang libingan. At narito, lumindol ng malakas, sapagkat bumaba mula sa langit ang isang anghel ng Panginoon at naparoon at iginulong ang bato at nakaupo sa ibabaw nito. Ang kaniyang anyo ay tulad sa kidlat at ang kaniyang pananamit ay maputing parang niyebe. At sa takot sa kaniya'y nagsipanginig ang mga bantay at nangaging tulad sa mga taong patay.
Oh, yung meron palang anghel na bumaba, iginulong yung bato. Yun ang talagang nangyari. Iginulong yung bato para mabuksan yung libingan, ano? Eh yung mga bantay, nakita yung anghel, parang anyo ng kidlat. At sa takot ng mga bantay, parang nag-anyong patay ang mga bantay. Nanginig ng todo sa takot yung mga bantay. Ano sumunod na pangyayari?
At sumagot ang anghel at sinabi sa mga babae, "Huwag kayong mga takot, sapagkat nalalaman ko na inyong hinahanap si Jesus na ipinako sa krus. Siya'y wala rito, sapagkat siya'y nagbangon ayon sa sinabi niya. Magsiparito kayo, tingnan ninyo."
Sabi nung anghel, <clears throat> sabi nung anghel doon sa mga babae, kila Maria, <clears throat> alam ko, huwag kayong matakot ha, kasi natakot nga yung mga bantay. Eh, ginulong nung anghel yung bato na takip. Hindi kasi maigugulong ng isang tao lang yun eh. Kaya yung anghel, na ginulong niya yung bato, nung makita siya nung mga babae, natatakot sila Maria, <clears throat> huwag kayong matakot, hinahanap niyo si Jesus, wala siya rito.
Siya'y nagbangon, sabi. Wala siya rito. Ibig sabihin, bago igulong nung anghel yung bato, wala na si Kristo ron. Pero nung makita nung mga bantay yung anghel na nangatakot silang lubha, na siguro putlang-putla, nagkulay patay, naging tulad sa mga taong patay yung mga bantay. At ang sinabi naman ng anghel kila Maria, kung huwag kayo matakot, wala rito si Jesus. Nagbangon na siya. Kaya ginulong yung bato, yung takip ng libingan, para mapatunayang wala na nga ron si Jesus. Anong nangyari ngayon sa mga bantay? Tuloy natin kung doon sa bandang lagpasan natin yung ibang talata. Lagpasan natin. Lagpasan natin. Ano ang ginawa ng mga bantay? Sa 28:11.
Samantalang ngang sila'y nagsisiparoon, narito ang ilan sa mga bantay ay nagsiparoon sa bayan at ibinalita sa mga pangulong saserdote ang lahat ng mga bagay na nangyari.
Ayon, binalita nila, naku, nawala ron si Jesus. No? Meron kami nakitang anghel <laughs> na halos kami namutlang lahat sa takot. Binalita nila sa Pangulong Saserdote ang nangyari. Ano ang sabi ano nangyari? Sumunod. At nang sila'y mangagkatipon na sa matatanda at makapagsanggunian na, nagbigay sila ng maraming salapi sa mga kawal. Sinuhulan yung nakakita ng tunay na pangyayari para magsinungaling. Nasabihin nyo na natutulog kayo, ninakaw ng kanyang mga alagad. Kaya yan ang sinasabi ngayon, fake news. No? Nangyayari yan dahil sa suhol. Ganyan. Meron mga istasyon ng telebisyon, may mga istasyon ng radyo. Mahilig dyan sa fake news na yan. May mga nagbabayad sa kanila, yung mga politikong maraming pera para magsalita na magsalita ng mga fake news. Ang tao tuloy nalalason ng isip. Ganyan. Yan ang nangyari sa kwento ng ating Panginoon Kristo. Sinabi nila na yung bantay, nung mga bantay na mismong nakakita na wala na ron si Jesus, wala namang kumuha, pero nawala, sila mismo ang sinuhulan para Para ano? Para magbalita ng FAKE NEWS. Ngayon, ang tanong ng kapatid na Ben, ng kapatid na Ralph ay, nalalaman ba ng mga lider ng mga relihiyon ng una na nagpahirap sa kanya gaya ni Poncio Pilato at mga taong nagsisigaw na ipako siya sa krus? Nalalaman ba nilang ang Panginoong Hesukristo ay nabuhay na maguli? Alam nila yan. Alam nila yan. Sila Kaypas, alam nila yan. No, kaya nga sila sumuhol para magbalita ng FAKE NEWS na hindi nabuhay si Kristo. Pero siya'y nabuhay. Maraming saksi. Napakaraming saksi. Nagbubulag-bulagan lang yung mga leader noon. <laughs> Pero napakaraming saksi. Kagaya ni Kaypas, yung Pangulong Saserdote, isang napakawalang hiyang tarantado yun. Yun ang nagplot na para si Kristo'y ipapatay at yun din ang nagplot para itanggi na siya'y nabuhay na maguli. Napakawalang hiya nun. Leader yun ng mga Hudyo nun, yung si Kaypas na dakilang saserdote <laughs> at saka yung kanyang biyanan. Magkakasabwat yung mga demonyo na yan para si Anas, no? Biyanan ni Kaypas. Yun ang nasa 18:13 <clears throat> ng Juan. <clears throat> Magkakasabwat yan para magkalat ng mga balitang, ang tawag doon, FAKE NEWS. Pero alam nila na deep within them, nabuhay talaga mag-uli si Kristo. At ang ayon kay Lucas na istoryador, nagpakita siya sa marami para maging saksi na siya'y nabuhay na mag-uli sa mga patay. Basahin natin ang isa riyan. Doon sa Gawa 10:39, ganito nakasulat.
At mga saksi kami sa lahat ng mga bagay na ginawa niya sa lupain ng mga Hudyo at sa Jerusalem, na siya namay kanilang pinatay, na siya'y ibinitin sa isang punong kahoy. Siya'y muling binuhay ng Diyos ng ikatlong araw at siya'y itinalagang mahayag. Hindi sa buong bayan, kundi sa mga saksi na hinirang ng Diyos ng una, sa makatwid bagay sa amin na nagsikain at nagsiinom na kasalo niya pagkatapos na siya'y muling mabuhay sa mga patay.
Oh, meron nga saksi, kumain pat uminom na kasalo niya nung mabuhay siya mula sa mga patay. Eh.
Yun yung tinatalakay ko kanina. Yung taong nabuhay, pwedeng kumain yun talaga. Kaya si Kristo, pagkabuhay na maguli sa mga patay, kumain siya at uminom kasama ng mga saksi. Ang mga saksi, marami. Hindi lang 12 apostol, hindi lang mga apostol, kundi ang saksi doon sa isang talata ng Unang Korinto, Kapitulo 15, versikulo 3.
Sapagkat ibinigay ko sa inyo una sa lahat ang akin namang tinanggap na si Kristo ay namatay dahil sa ating mga kasalanan ayon sa mga kasulatan. At siya'y inilibing at siya'y muling binuhay ng ikatlong araw ayon sa mga kasulatan. At siya'y napakita kay Cefas at saka sa 12. Pagkatapos ay napakita sa mahigit na 500 kapatid na paminsan na ang karamihan sa mga ito'y nangabubuhay hanggang ngayon, datapwat ang mga iba'y nangatulog na. Saka napakita kay Santiago at saka sa lahat ng mga apostol.
Kita mo, di andain saksi na talagang nabuhay siya mag-uli, hindi yan matututulan na napakaraming nakasaksi na nabuhay siya uli pagkatapos na siya mamatay sa krus. Mga alagad, mayroon 500 nakapaminsan na nakakita sa kanya, no? Tapos nagpakita siya sa 12, nagpakita siya kay Cephas, nagpakita siya sa mga babae, kila Maria Magdalena, etc., etc. Alam yan ng marami noon. Kaya lang, itinatanggi nila, ganun yan kapatid. Ano ang intensyon mo? Bakit mo tinatanong ito? Ano yung ikalawa mong tanong, kapatid na Ralph?
Ang pangalawa ko pong tanong ay, meron pa bang banal na bansa po sa ngayon na hindi po sila pinaparusahan ng Diyos o kaya nakakaranas ng malalakas na lindol, bagyo, at ganoon din po sa hindi po napinsala masyado ng COVID-19?
Alam mo kapatid, ang hula sa Biblia, ang buong mundo tatakpan ng kapangyarihan ng kadiliman. No? Kaya ngayon wala kang pwedeng ituring na isang banal na bansa kagaya nung araw ng Israel, ano? Ngayon, wala nang masasabi kang kagaya nung araw na isang banal na bansa. Ang bansa na lang na banal ngayon, yung iglesyang totoo. Kasi alam mo, yung iglesyang totoo, ang tawag ng Biblia dyan, banal na bayan, bansang ukol sa Diyos. Basahin natin ang unang Pedro 2:9.
Datapwat kayo'y isang lahing hirang, isang makaharing pagkasaserdote, bansang banal, bayang pag-aaring sarili ng Diyos, upang inyong...
Nagsasalita si Pedro sa iglesia. Sabi niya sa iglesia, kayo'y isang lahing hirang, isang makaharing pagkasaserdote, bansang banal, bayang pag-aaring sarili ng Diyos. Ang maituturing na bansang banal, yung iglesyang totoo. Hindi yung iglesyang mamamatay tao, manggigipit sa kapwa, hindi yon. Hindi yung iglesyang punong-puno ng korupsyon. Yon, ang bansang banal ngayon, tinatawag na bayang sa Diyos. Bansang banal ay ang iglesia. Pero bansa na physical na bansa, <clears throat> na may gobyerno, eh wala ka nang maituturo ngayon. Russia, hindi naman ganun. Amerika, hindi mo na rin masasabing bansang banal. Eh, dai-daing ateista sa Amerika. Sa London, sa Great Britain, ganun din. Napakaraing ateista diyan. Paano mo sasabihin niya, bansang banal? Bansa ng mga ateista yan eh. Ang Hapon ganun din. 80% of Japanese do not believe in God. Kaya hindi, wala na nun, kapatid. Ayoko na lang mag-elaborate, maubos ang oras ko eh. Pasensya ka na, kapatid na Rafa. May mga naghihintay pa kasi eh.
Maraming salamat po.
Salamat. Samahan ka nawa ng Panginoon sa pagsusuri mo, kapatid.
Salamat po, kapatid na Rap. At bukas po ulit, kung loloobin ng Panginoon, sana nandyan pa rin kayo.